Ito ka dyan. Tumahimik muna kayo. You know, itong laro na ito matagal to, noon pa to. So may maglalambingan, may magpikunan, pero ganun lang yan. Kailan ba ito nahinto? Hindi man ito nahinto. Kaya lang pag nakapikunan, ganun talaga. You know, meron kayong isyo na intindihan ko. Alam ninyo ang posisyon ko rin. Alam ninyo ang ginagawa ko ang lahat. Hindi ko na sinasabi na tinatakil talikuran ko yan. Eh, pati ako, inaambos pa ninyo. Anong klase ito? Eh, walang ganunan. Pag ginanon ninyo ako, eh, tatalikod na talaga ako. Babay na lang. Oh, wala nang peace talks, wala nang, yung Marcelo. Eh, eh kung, ano, mag-usap tayo uli. Oh. So, sabihin mo sa kanila, mag-usap tayo uli. Okay lang. Yung martial law, may tatapusin lang ako para sa lahat. Hindi, hindi yan forever. Maghintay lang kayo. Iilan na lang ang nandyan na may kasalanan. Kaya ako hindi makapasok dyan. Sabihin ko sa inyo dahil may three hundred na hostages dyan sa malaking mosque. Binawalan ko ang militar to assault. Kasi sabi ko madadamay ang three hundred. Kasi talagang puputo yan ang ulo pag ina-attack ng military. Yan na lang ang nagpaiwan na problema ko na hindi ninyo alam. Bigyan mo akong panahon, isang taon lang ako presidente ninyo. Bakit ninyo ako ganunin? I promise you, land reform. Tanungin ninyo si Mariano kung anong ginagawa niya. Sino kay magsabi kay Mariano, hayaan mo yung T R O, sige ilagay mo yung mga peasant. Tanungin muna ninyo yung mga president, representante ninyo nandyan sa cabinet. Ay, wag muna. Tapusin mo ako dyan. Kaagad, pag start ng yan, nagbigay ako one billion para sa mga mahirap. Ngayon, hindi ko, hindi ako may-ari ng pera ng Pilipinas ng tao. Ginagawa ko lang talaga ang paraan para maligayahan ang lahat. Para kayo. Para sa tao. Kung nakinig kayo sa speech, hindi ako presidente para sa mga mayaman. Kaya yung mina, sinasa... Ay, Okay, kung gano'n, mag, kung gano'n, kung gano'n ang tratamiento ninyo sa akin, parang kalaban, pwede huwag na tayo mag-usap. Wala na. Ayaw ko ng hurak, mahumar, oh, hurap-hurap dyan. Ito kung mali tuloy Tagalog, at tumahimik muna kayo. Ano, ayaw ko nang humarap sa inyo kung gano'n. Kung mag-usap tayo, may, may hindi kayo gusto sa akin, sabihin ninyo sa akin sa Malacanang. Putang ina, pinapapasok ko kayo lahat doon. Kakausap ko lang ang bayan. Anong bully? Bakit kayo bully? Sino ako mag-bully sa inyo? Dadali ninyo akong patayin. Sino may granada dyan? Sige, paputokin mo na dito. Sige. Diyan, diyan sa gitna. Para diyan lang banda ang mamatay. Makinig muna kayo. Kung ayaw ninyo makinig sa akin, kasi tingin ninyo diskumpiyado kayo. Huwag kayo basta-bastang magmadali. Magtanong kayo sa mga representante ninyo dyan kasi nandyan yung sila Left. Nandyan si Masa, nandyan si Taguiwalo, nandyan si Mariano, nandyan si Briones. Puro left yan. Ano pa bang tanungin muna ninyo kung anong ginagawa ko. Hindi na lang kayo basta ba inaapura ninyo ako eh. Huwag ninyo akong, you know, I cannot control everything. Hindi ako pwede mag-imprinta ng pera para ibigay ko. Kailangan ko kausapin itong Congress. Ito mahirap to. Bigyan ninyo ako ng panahon. Five years lang naman ang iwan ko. Di, basta sabihin ko sa iyo, I will deliver. Naintindihan ninyo, I will deliver. Ngayon, kung apurin ninyo ako bukas, wala tayong magawa. At sa kung sa dain ninyo sa init ng ulo pati supladuhan, di number one ako dyan. Pwede ako niyong sigawan dito, babuhin ninyo ako, but the last time that I will talk to you. Kung ano mangyari sa Pilipinas, huwag kayong magpunta sa akin. Ganon lang tayo, magrespeto. Give me one, mag-demonstrate lang kayo. Huwag lang magbinastos. Total, you are, I am no different from you. Pareho lang man tayo. Sabihin ko, may representante kayo, nandyan na kayo, in-appoint ko na, nandyan na sa loob, ano pa gusto ninyo? Ginagawa ko ng magawa ko, eh puta na pati yung convoy ko, inambos. Pati ako gusto patayin. E di sino kausap ninyo? Di ba ninyo nandoon ako? Tapos sabi, eh, Duterte, mag-usap tayo, magbigay kayo ng bayan ng isang araw. Tapos pag-uwi ko, maglipad ako ng Marawi, ambusin ninyo ako.
Yan ang mahirap. Mag-usap po natin ng matino. Tapos ako, I'm willing to listen. I'm willing to give you. Ang land reform ang pinakamabilis na. Ang akin lang yung pera, yung pantawid, pagpapangpagtulong sa inyo.
Yes.
Kaya nga, I won a case of twenty-five million sa Mighty Cigarette. Yan, itulong ko yan sa mga mahirap. Ang mahirap lang may kailangan ng taxes, ang mga mayaman hindi. So para sa tao talaga lahat yan, huwag kayong mag-alala. Ako mismo ang presidente, wala akong pinirmahan na allowance ni singko sentimo. Maghanap kayo ng resibo dyan sa C O A.
Kawawa.
Kinukuha ko lang sa gobyerno salary ko. Wala akong representation, wala akong allowance, wala lahat. So mag-usap tayo, ang, ang relasyon ko sa left, okay pa. Huwag ninyong sirain kasi magsama tayo. Ang madadamay diyan pagka ganon, magkasamaan tayo ng loob. Damay lahat, damay ako, damay kayo. But you keep the open line. Hindi nyo pwede rin badala ng supladuhan, patapangan. Ay, Pilipino, hindi naman ito patayan, hindi naman ito away. Usap ang kailangan natin.
Nakausap.
Ano yan?
Singilin daw. Singilin daw.
Ang bayaran ng...
Ituloy daw yung peace talks.
Hindi, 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 hindi ko naiintindihan.
Ituloy daw yung peace talks.
Ah, maghanap kayo na maganda dyan, magharap sa akin. Peace. Bakit ituloy ang peace talks, yan ang gusto ninyo?
Iba yung sinasabi mo kanina!
Eh, siyempre, inambos ninyo ako, anong gusto mo? Oh, paano kayo mag-peace talks nung napatay ako? Oh, sira ulo mo. Ituloy-tuloy, tapos patayin ninyo ako. Sino ang kausap ninyo? Kaya nga, huwag kayo magpapainit. Basta, isabi ko muna sa lahat sa representante, hindi ko mo kayo mausap lahat. Usap kami, makinig kayo sa kanilang sagot. Yun. Kausap mo, peace talk, peace talk dyan, tapos wag na nasana yung sakyan ko. Sino ang kausap ng peace talk? Yung kaluluwa ko.
Ilan, ilan na ang palaya ko? When was the last time? Last week, sampo. Palayain ko lahat. O, maghintay kayo. Hindi lang ano, ano yan, automatic. Bakit? Papayag agad ang militar. Papayag agad ang mga korte. Sabi ko, pero ilan ang na-release ko sa inyo? Nandyan sa labas.
Hindi militar ang bossing mo!
Ano, ano na?
Hindi militar ang bossing nyo!
Hoy, hindi, hindi ako may-ari ng gobyerno. Kaya pati nga kayo dito na, kay kayo, sabi niyo, kayo may-ari ng gobyerno. Kita mo. Hindi ako ang may-ari ng gobyerno. Hindi ako basta-basta na pag na-presidente ako, sa sunod at ang gusto ninyo. Huwag mo akong ganunin, dumaan ako dyan. Kagaya rin sa inyo. Uh, tatanungin mo si Sison. Isa rin akong sigit sa... Uh, alam, alam ko yan, galing ako dyan. Yo, we, kailangan ka nga ng tahimik, magrespetuhan tayo, huwag ninyo akong iambos. Hindi naman kayo lahat pwedeng pagpagkamatay. Eh kung gusto talaga ninyo, di punta kayo lahat sa bukid. Yan ang gusto ninyo. Kung gusto ninyo magpatayan ng Pilipinas, okay rin ako. Yan ang gusto ninyo. Sirain natin ang bayan na. Di, sirain natin.
Pabukas na lang po. Pagilid lang po. Pal, excuse na lang po.
Hindi kita maintindihan, ano?
Gawing regular ang manggagawang kontraktual! Contractualization! Dapat gawing regular!
Hindi kayo nakikinig eh. Sabi ko, yo, si Bello, number one left yan. Yan ang gumagawa ng Indo.
Nakaw!
Oh. Oh, hindi ninyo alam. Wala pa kayo sa panahon namin eh. Yan ang hindi ninyo alam. Gusto ninyo alamin ninyo lahat. Mas marunong kayo kay Bello, katak veterano yan dyan. Kaya yan pinapakinggan doon sa kabila eh. Ngayon ganito, magrespetuhan tayo o hindi. Okay ako siya sigawan ninyo, baliwala sa akin yan.
Padaanin po yung mga lumad.
Politiko ako.
Pada, pasuyo po sa mga lumad.
Pero kung yan ang gusto ninyo, sige. Wala akong problema. Ayaw ninyo magrespeto, ambusin ninyo ako.
Pada, padaanin po yung mga lumad.
So, tiis tayong lahat.
Pabuka na lang po para sa mga lumad.
Ay, pinapatay nga kayo. Ano, sino may armas dyan? Sige na. Puputok na kayo. Oh, walang armas wala.
Wag!
Sige, kay saluin ko, ibalik ko sa inyo, mabuang.
Padaan na lang po sa mga lumad.
Alis na ako.
Po para sa mga lumad.
Kasi ako ay naiihi na. Basta, hindi ako matakot ng gano'n. Tapos na ako. Basta ganito, kung wala tayong respetuhan, pag yan ang gusto ninyo, ibigay ko sa inyo. Ganong ugali ko. Ayaw ninyo yung respetuhan tayo, okay, wala. Ibibigay ko sa inyo. Oo, oh, totoo. So, kalimutan ninyo ako. At huwag kayong mag, mag-demonstrate kayo kung sino hingian ninyo ng alibyo dyan. Hindi naman mo matakot sa ganyan-ganyan, kasi galing ako dyan. Hindi ako na-intimidate yung sigaw-sigaw. Pag wala tayong respetuhan, pati sa akin na, hindi bale yung iba, kalaban talaga ninyo yung dumaan. Pero pati-pati ako, kilala ninyo, kayo mga taga Davao, kung ayaw niyo irespeto, okay, bahala kayo. Sige, sigaw kayo hanggang maubos yung boses ninyo, pero wag na wag kayong mag-asa sa akin.
Lumad! Lukis lahat!